Mga syo, welcome back to my channel. Eh, pasensya na matagal tayo naka-upload kasi medyo malamig dito sa labas. Mga ilang months na tayong hindi naka-upload ng matataas na video. So try natin ngayon. Babawi tayo paminsan-minsan. Kasi nag-suggest si Meta na pag-upload ng video or something paminsan-minsan. So ayan, yung pamangkin ko si Ashwin. Hindi na masyadong malamig dito sa labas. Today is March one, twenty twenty-five. I think malapit na yung spring. Papunta lang kami ng pond as usual. Kasi papaliparin ko lang yung drone. I think mga three months or four months na atang hindi nakalipad. Mahirap talaga dito basta winter mga syo. Hindi tayo pwede maka-content sa labas. So I think naman uh, parating na yung spring. So medyo mai-enjoy na natin ito sa labas. Where are you going?
And
Kung saan saan tayo pinapadaan itong pamangkin ko. <laughs> Ito yung tinatawag na black ice mga syo. Sobrang dulas nito oh. Ingat-ingat lang.
oh my, I can tell that's like the most slippery
What?
or
Dahan-dahan lang talaga. <laughs> Dapat pa kasi dito tayo dumaan. <laughs>
the long way, the long, the not slippery way, or the
Grabe yun, no? Ito yung tinatawag na black ice.
short way. Can we go short way, but could be slippery? It could.
Shout out nga pala sa mga content creator, vlogger dyan. So upload lang ng upload. Di kagaya ko na <laughs> di masyadong nag-upload kahit monetize na. So tuloy-tuloy lang. Gawin nyo yung mga content na masaya kayo.
para hindi nyo ramdam yung pagod sa paggawa ng content. Huwag nyong isipin na magkakapera ng agad-agad dito sa social media para ma-enjoy nyo yung mga ginagawa nyong content. Pero dapat rin na yung mga ginagawa natin is masaya tayo para tuloy-tuloy lang. Yan, malapit na kami sa pond. As usual, frozen pa rin. Grabe, no? Wala tayong ibang mapuntahan kung ditong pond lang. Pasensya na mga shi.
Go that way. Oh, I might be close.
Ay. Close. Ay. Don't go too far. It's starting to melt. Nagsimula ng matunaw.
Huh. You can leave. It's definitely not
Siya, nakita nyo?
Oh, oh my.
No, no, no. Don't go too far.
You're good.
So, yeah. Set up natin yung drone. Let's go.
So tara, try ko sa pamangkin ko yung drone.
Which one up?
So first, it's connected. Then press that one. And then long press.
Take
Wait. Just hit okay. Don't go too far, don't go too high. And when you record, just press that one.
this.
Yeah. You're a pilot. <laughs> Just like you're playing in a video game, G T A. <laughs> So yan, nag-enjoy yung pamangkin ko sa pagpalipad ng drone. Tinuturuan ko. Yeah. Isang battery na lang yung natitira. And yan, mga sure, at least okay pa yung drone natin. Gumagana pa naman yung tatlong battery niya. So siguro dito ko lang tatapusin yung vlog. Sa ngayon na naman, baka makapag-upload lang ako maybe mga few days or a week. Kasi medyo okay na yung panahon dito. So, yeah. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Thanks God. Mabuhay po tayong lahat. Keep vlogging. Bye-bye.